Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Sinabi ni dating Pangulo at kay Deputy House Speaker Gloria Macapagal Arroyo na hindi siya nangako sa China na aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nagsalita si Arroyo matapos sabihin ng China na may pinuno ang Pilipinas na nangako umano na aalisin ang BRP Sierra Madre na sumadsad sa Ayungin Shoal noong 1999. Wala rin daw siya ipinangakong ganyan sa iba pang mga bansa. Una nang iginiit ang dating presidential spokesperson ni Arroyo na si Rigoberto Tiglao ng administrasyon ni dating Pangulong Joseph Estrada nakipagkasundo sa China. Nanindigan naman ang kampo ni Estrada na walang ipinangakong ganoon ang kanyang administrasyon. Sinabi na ng Department of Foreign Affairs na walang record ng kasunduan sa China.
Isang linggo bago ang pasukan, lubog pa rin sa baha ang ilang paaralan sa Bulacan. Ang ilang school materials nabasa kaya hindi na raw mapapakinabangan. Yan ang unang balita ni Jonathan Andal.
Kulay lumot na ang baha na 3 linggo nang bumababad sa Doña Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School sa Calumpit, Bulacan. Pero nilusong pa rin ng mga guro, magulang at estudyante na nagbrigada eskwela. Kinuskos ang mga pader, sinabon ang mga mesa at silya, dinampot ang mga basang libro at gamit sa classroom, saka hinakot ng kartilya at pinaanod din sa bangka.
Ito yung mga nabahang libro. Hindi na raw ito mapapakinabangan kasi talagang basang-basa na, tsaka mabaho pa. Tapos, yung mga nabasang module at iba pang materials, nandito naman. Tignan nyo, talagang hindi na mapapakinabangan to kasi durog-durog na mismo yung mga module eh. Oh.
Sabi ng Department of Education o DepEd, meron silang buffer stocks ng pamalit na libro na hihingin sa kanila ng Bulacan School Division Office kapag natapos na ang inventaryo nito sa mga pangangailangan ng mga binahang eskwelahan doon. Para naman sa mga module, nakapag-emergency procurement na ang Bulacan at madideliver na sa Biyernes. Sa mga paaralan na baha pa rin, pwede raw mag-blended learning ang mga estudyante. Nag-aayos na si Teacher Evelyn ng module na ipamamahagi sa Martes. Posible raw mag-shifting o maghati ng oras sa classroom ang mga estudyante sa kanilang school. Lalo't 7 lang sa 25 nilang classroom ang hindi binaha.
Mga 2 weeks pa po ang hihintayin. Yung hit ng sana lang yung makakapagpahupa ng baha na yan.
Naghahanda naman ng pumasok ang grade 4 na si Christina. Ang problema, tinangay ng baha ang tatlo niyang uniform kaya dalawa na lang ang pagsasalit-salitan niya.
Lalaban na lang. Wala daw pong pera. Bili po ng Blouse po.
Ang pinsan niyang si Lian na grade 3 pupil, nasira ng baha ang tablet na ginagamit niya sa pag-aaral.
Sana po may magbigay tablet po.
Ng para
Magamit sa school.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Simula na nga po ngayong araw ang panghuhuli ng mga pasaway na motorcycle rider na dumaraan sa bike lane sa EDSA. Silipin natin ang sitwasyon sa EDSA. Mandaluyong, live mula kay James Agustin. James!
Gang, good morning. 1,000 piso yung multa para doon sa mga motorcycle rider na mahuhuli ng mga tauhan ng MMDA na dumaraan sa mga bike lane dito sa kahabaan ng EDSA. Iba-iba yung opinion ukol dyan, Igan, ng mga nakausap ko na motorcycle rider maging ng mga siklista. Sa mga larawang kuha ng MMDA sa iba't ibang bahagi ng EDSA, pila ang mga motorcycle rider sa designated bike lane. Kung minsan maging ang ibang motorista, sa bike lane na rin dumaraan. Kaya hindi na magamit ng mga nagbibisikleta ang lane na para sa kanila. Si Ricky araw-araw pumapadyak papasok sa kanyang trabaho mula Quezon City hanggang Makati City. Minsan muntik na raw siya mabunggo ng motorsiklo na biglang dumaan sa bike lane.
Minsan pauwi ako, traffic sa EDSA, minsan mga motor, diyan na dumadaan sa bike lane mismo. Tapos minsan pagka traffic, binubusinahan pa kami.
Ang motorcycle rider namang si Rene, aminado na ilang beses na dumaan sa bike lane.
Katulad ng maliliit na sir, eh, wala kang madaanan na iba sir eh. Pero saglit man lang, babalik rin sa regular na daanan.
Kasi traffic.
Oo, masyadong traffic eh.
Sabi ng MMDA, hindi fast lane ng mga motorcycle rider ang bike lane. Simula ngayong araw, huhulihin na ang mga nagmomotor na gumagamit ng bike lane sa EDSA. Ang multa 1,000 pesos para sa disregarding traffic sign. Iba-iba ang opinyon ng mga motorcycle rider na amin nakausap.
Dapat lang talagang matikitan gawa ng yung iba kasi doon na talaga mismo dumadaan kahit maluwag pa talaga yung EDSA. Tapos, siyempre para na rin doon sa mga bisikleta, mabigyan sila ng sarili nilang kalsada.
Sitayin na lang siguro sir, medyo malaki yung 1,000 sir, eh. Hirap ng buhay ngayon sir, kung gaano lang sinasahod ng tao.
Para naman sa mga nagbibisikleta na araw-araw ng ruta ang kahabaan ng EDSA.
Kailangan po, pamultahin po yung mga motorista.
Bakit po?
Eh, para nakakabala sa na bike eh.
Siguro bigyan sila minsan disiplina, minsan kahit isang beses lang warningan sila, okay na siguro ganun.
Tapos?
Para pagka sa sunod mahuli sila ulit, binis na pamultahin po. Delikado sa mga bike lane na tulad ko naka ano, minsan kasi mamadali sila.
Samantala, Igan, ngayong unang araw na panguhuli ay inaalam pa natin mula sa taon ng MMDA kung sila ba'y maniniket na o wawarningan lamang yung mga mahuhuli nilang motorcycle rider na dumaraan sa mga bike lane. Yan ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
8 araw bago magsimula ang klase sa August 29, mas nagmahal pa ang ilang school supplies sa Divisoria. Live mula sa Maynila, may unang balita si Nico Waje. Nico, magkano tinaas?
Igan, magandang umaga. Ang tinaas nitong crayons at ng lapis. Yung sa crayons ay 10 piso. Yung sa lapis naman ay 2 piso lang naman. Kaya doon sa mga magulang, kung pupunta kayo rito, eh, medyo bad news yan sa inyo. Pero para doon sa mga tindera, eh, good news dahil mas lumakas na yung benta nila. Nandito rin tayo noong unang linggo ng Agosto, Igan. Pero ayon sa mga tindera, mas lumakas na at mas mabenta na yung mga school supplies ngayon dito sa Divisoria. Isang linggo bago ang pasukan, hanggang tingin pa rin ng school supply si Marisa. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw siya nakabibili para sa kanyang tatlong mga anak na nag-aaral.
Titingin pa lang. Hindi pa ano kasi wala pang budget.
Ay bakit po? Ano na, isang linggo na lang bago magpasukan.
Wala pang budget, nag-iipon pang pambili.
Pero sabi niya, sisiguraduhin niyang bago magpasukan, mabibili na niya ang mga kailangan ng kanyang mga anak. Si Aling Elizabeth, bag ang hanap para sa dalawang apo, pero napapalook away kapag nakikita ang presyo ng mga bag.
Mahal.
Ano ang budget natin para sa bag?
200 lang.
200 lang. Ano yung mga nakita po natin?
380, 300.
May ilang batang Divisoria kaming nakasalubong na bag din ang problema.
Wala lang po sa akin bag. Yung bag po namin luma na.
Sa tindahang ito, naglalaro sa 300 to 550 pesos ang mga bag, pang grade school at pang high school na yan. Medyo mas mabili naman na raw ito ngayon kaysa nung nakaraan linggo.
Okay na ngayon, medyo okay na kasi malapit na ang pasukan. Noong mga nakaraan, ano, matumal pa. Medyo, alam mo naman tayo, pagka last 2 minutes na, saka ka na nagbibilihan.
Binalikan naman namin ang tindahang ito na nakapanayam namin noong unang linggo ng Agosto. May pagbabago naman daw sa bentahan.
Medyo may mga bumibili na po kasi nag-start na po yung pasukan last week, tapos this week, tapos next week po.
Pero may ilang gamit daw na mas nagmahal ang presyo kumpara noong huli naming punta rito. Gaya ng crayons na 8 pieces na 40 pesos lang noong huling punta namin. Ngayon, 50 pesos na. Ang lapis na 10 pesos ang isa, 12 na ngayon.
Pero bukod dyan, wala pa naman daw nagbago sa presyo ng iba pang gamit pang eskwela.
Sa puhunan po talaga. Siguro sa ano, tawag dito, demand, opo.
Bagong stock na rin daw kasi ang mga nabanggit na gamit na nagtaas ang presyo. Kung pagbabasehan naman ang inilabas ng DTI na suggested retail prices ng school supplies, pasok naman ang mga presyo sa mga tindahang napuntahan namin. Gaya ng notebook, lapis, ballpen, pad paper, pantasa, pambura, crayons, ruler at iba pa mga gamit pang eskwela. Igan, ayon dun sa iba pa mga magulang na nakausap natin, ay hindi nila kayang sabay-sabay yung pagbili nitong mga school supplies, kaya unti-unti. Kasi ngayon, ang inuuna muna raw nila ay yung kakainin nila sa araw-araw. Pero ayon sa kanila, ang importante bago ang pasukan sa susunod na linggo ay makukumpleto na nila yan. Live mula rito sa Divisoria, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Kasama sa Brigada Eskwela, bagong pasukan ang pagbabaklas ng mga artwork at decor sa loob ng mga classroom. Alinsunod ito sa utos ng Department of Education na tiyaking malinis at walang anumang unnecessary na mga nakapaskil sa mga pader ng school grounds at classrooms. May unang balita si Von Aquino.
Todo paghahanda na sa pasukan ng Jose P. Rizal Elementary School sa Maynila. May pagpipintura na. Pero sa mga silid, ibang klaseng paglilinis ang ginagawa. Ang mga artwork at decor na dati nang nakadisplay, pinagbabaklas na. Pati ang paalala kontra COVID-19 tinanggal. Kahit sa mga classroom ng kinder, tinatanggal na ang mga decor. Wala na ring mga nakasabit na tarpaulin at poster sa paligid ng classrooms at gusali.
Mas magiging maaliwalas, mas magiging maluwag po ang silid-aralan. Nasa pagtuturo lang po ng mga guro yun, sa tamang pagtuturo ng guro para po ma-pick up po ng mga bata yung mga lessons every day.
Ituturo din naman namin iyon at naibibigay din namin yun sa mga bata kapag kami ay nagkakaroon ng talakayan. Kung maluwag siya, maiiwasan din yung mga lamok, ganyan. Kapag ka konti lang yung nakalagay sa aming silid-aralan.
Ginagawa ang mga ito alinsunod sa DEPED Order No. 21 Series of 2023. Nakasaad na kailangang tiyaking malinis at walang unnecessary artwork, decorations, tarpaulin at posters ang school grounds, classrooms at mga pader nito at mga school facilities.
Dapat ang rules pag kindergarten, iba ang rules pag elementary.
Para sa child clinical psychologist na si Dr. Anna Tuazon, mainam na mayroon pa ring mga display o poster sa loob ng classrooms na akma sa pinag-aaralan ng mga bata.
Kung completely walang laman ang ating mga walls sa classroom, sobrang understimulated naman. And especially na public school setting, di ba? Parang it's very important that kids are stimulated.
Iba rin anya dapat ang patakaran sa kindergarten, elementary at high school. Anya, base sa pag-aaral, kapag pinapaskil sa classroom ang mga artwork o achievement ng mga estudyante, nakakaengganyo raw ito sa kanila.
Kailangan welcoming, lively, engaging, ang important related sa lesson. So kung nag-a-alphabet sila, di ba? Bagay na bagay <laughs> na may alphabet sa ating classrooms. Pwede mo siya itimpla and pwede mo siyang di ba, i-change seasonally.
Itong unang balita, Von Aquino para sa GMA Integrated News.
Deklarang persona non grata si Chinese Ambassador Huang Xilian sa Kalayaan, Palawan. Sa resolusyon ng Kalayaan Sangguniang Bayan, kinokondena nila ang pagdepensa ni Wang sa pagbomba ng tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas noong August 5. Bilang nag-iisang bayan sa West Philippine Sea, obligasyon daw ng Kalayaan LGU na igiit ang karapatan ng Pilipinas doon. Sinusubukan pan kunin ng pahayag ni Chinese Embassy kaugnay niyan. Ang pagdedeklara ng pagiging persona non grata ay para ng isang LGU para ihayag na hindi welcome sa kanilang lugar ang isang partikular na tao.
At kaugnay po sa panghuhuli ng mga motorcycle rider na dumaraan sa mga bike lane, makakausap po natin si MMDA Chairman Romando Artes. Chairman, magandang umaga po.
Magandang umaga, Ivan, at sa inyong mga taga-subaybay.
Chair, hingi kami ng update sa mga nahuhuli ninyo. May mga natiketa na po ba ng mga dumadaan na motorsiklo sa bike lane?
Actually, maninita lamang po tayo at ipaalsin sila sa bike lane.
Okay.
Yung matitigas lang po ulo na mag-i-insist na dumaan dyan, yun lamang naman po yung ating huhulihin at titikitan.
Okay, linawin lamang po natin, Chairman. Yung mga bike lane po, 24/7, absolutely hindi pwedeng daanan yan ng mga motorsiklo. Or pag mga medyo maluwag naman ang traffic or on certain hours of the day, pwede silang dumaan dyan.
Ang problema po kasi namin, existing policy po yan, may traffic regulation po dyan, na yan pong bicycle lane ay exclusive sa bicycles lamang at hindi po talaga pwedeng pasukin ng motor.
Okay.
Yan naman po ay matagal ng polisiya. Ulitin ko po, hindi po yan bago. 3 years ago, yan po ay pina-implement na. Tayo po ay nagiging stricto lamang dahil po marami po kaming nare-receive na reklamo mula sa ating mga bicycle groups na nagsasabi na bakit namin pinapayagan na pasukin ng motorcycles yan, considering nga po na dapat po ay sa kanila lamang yan. Although, masasabi ko po na hindi naman po namin pinag-iinitan ng mga nagmumotor. In fact, Mga isang buwan na po, pinaaral ko po yan kung pwede pong shared na lane po yan between bicycles and motorcycles. In fact, nasimulan na po namin, nagrekomenda po tayo sa San Juan City na alisin yung bollard sa Ortigas Avenue. Dahil po sa amin pong pag-aaral, ito po ay nakakasikip at better po na shared road yung pong bicycle lane doon. At ganoon din po ang ginagawa natin sa EDSA. Although may mga challenges po dyan, tulad po ng 120,000 na ang motor na dumadaan sa EDSA. Pwede po bang ma-accommodate dyan sa bicycle lane yung ganyang kadami? Yung mga challenges po kung exclusive ba na dyan na sila lahat at bawal silang lumabas. Paano po pag may mga underpass or tulay? Sa side road po ba sila dadaan? In which case, mapipigil po sila doon po sa mga stoplights. Yung mga ganoon pong challenges ay amin pong pinag-aaralan sa ngayon.
Yes. So sa ngayon po, sita pa lang, hindi pa kayo naniniket, wala pang multa.
Yes, hindi pa po kami naniniket.
Kailan ho kaya natin sisimulan yung talagang paniniket at pagpataw ng multa?
Siguro po hanggat hindi namin naaayos yung polisiya regarding kung ano po talaga. We will consult po sa mga stakeholders.
Okay.
Pero at the end of the day po, magre-recommenda lamang kami kasi iyan po ay proyekto ng DOTR at sila po ang magde-decide whether tama po yung rekomendasyon ng MMDA.
Ito, may mga hirit po yung ilang rider na kausap namin, nalalakihan po sila sa 1,000 pesos sa multa. Posible rin ho kayang ma-revise yan?
Well, hindi naman po mamumultahan sila kung hindi sila magva-violate. Yan po yung problema kasi alam naman po natin kaya may penalties para maging prohibited.
Right.
Kasi otherwise kung bababaan po natin yan, ang sasabihin ng lahat, magbabayad na lang kami ng penalty. Parang yung isa po sa may La Salle Green Hills, willing po siya magbayad ng 2,000. Imagine niyo, iniwan na sasakyan sa gitna ng karsada. At nagpatikit na lang para maiatid yung kanyang estudyante sa loob.
Oo.
Yung mga ganun po, yun po yung aming iniiwasan. Kaya naman po, yung particular na driver na yun, irereklamo po namin sa LTO para matanggalan ng lisensya.
Okay. Para naman po dun sa mga bicycle groups at mga individual cyclists na gumagamit po ng mga bike lanes, ano pa ho kayang ginagawa ng MMDA ng mga hakbang para maprotektahan ang kaligtasan ng mga bisikleta sa kalsada?
Unang-una po, yan nga po, i-enforce natin strictly yung exclusivity ng bike lanes. Pero meron po tayong inaaral na long-term solution dyan. Yung pag-elevate po ng walkway and bicycle lane dyan sa EDSA.
Aha.
Pinaaral na po natin yan. Nagpapagawa po tayo ng feasibility study tsaka detailed engineering design. May mga challenges lamang po yan kasi yung mga poste po, Ilalagay po natin yan sa sidewalk. Marami pong utilities na nakikita. So, yung mga ganun po, like yung mga station po ng MRT ay sagad po sa gilid. So, makikiraan po tayo sa kanila. Although na-discuss ko po yan kay Sec Jimmy Bautista at siya po ay amenable na padaanin itong mga pedestrian at bicycles po doon sa mga stations. Yung mga ganun pong challenge ay kailangan po namin ma-address muna bago po natin ipapondohan at i-implement po yung proyekto na yan.
Aha. Okay. Chairman Artes, maraming salamat po sa panahon ninyo. Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga po.
Nakausap po natin MMDA Chairman Romando Artes.
Unang chika tayo sa ilang Preggy Stars! Ito na nga ang kwelang pakulo na hatid ni Kris Bernal sa IG. Shinare niya ang video kung saan inattach niya ang dalawang melon at isang pakwan sa katawan ng kanyang hubby na si Perry Choi gamit ang cling wrap. Iyan ay para maiparamdam sa kanya kung paano maging buntis. Nag-a day in a life of a pregnant man si Perry at nasubukang maramdaman kung paano ang pagdampot ng mga gamit, pagbitbit ng pet dog, paglinis ng katawan at pagbangon sa higaan na tila tunay na buntis. Keri naman daw ng soon-to-be daddy pero aminado siyang the struggle is real. Bonding moments ito ng couple habang naghihintay sa birth ng kanilang baby girl. Chika naman tayo sa Hollywood, Kaloy! Ito nga, friendship goals ang sabay na paglalabas ng mga bagong single ni na Miley Cyrus at Selena Gomez sa August 25. Nagpost ang dalawa ng video clip ng dating American sitcom na Hannah Montana. Main character dyan si Miley at rival niya ang character ni Selena. Sa IG story ni Selena, sabi niya excited na siya para sa August 25. Single Soon ang title ng kanta ng bagong kanta ni Selena.
Nag-second the motion naman si Miley sa kanyang post. Ikinatuwa naman ng netizens ang palitan ng messages ng dalawang pop stars. We Used to Be Young ang title ng new single ni Miley.
Bantay sarado ng MMDA ang mga bike lane sa EDSA laban sa mga motorcycle rider na posibleng dumaan doon. Kumustahin natin ang sitwasyon sa EDSA San Juan. Naroon live para sa unang balita si James Agustin. James!
Van, nagsimula na nga yung panguhuli ng mga tao ng MMDA dun sa mga motorcycle rider na posibleng lumabag at dumaan dito sa bike lane. Pero sa mga oras na ito, Ivan, ay wala pa namang nahuhuli mga tao ng MMDA dito sa bahagi ng EDSA southbound sa San Juan. Dahil maluwag naman yung kalsada ngayon at holiday. Gumamit din ang MMDA kanina na megaphone para magpaalala sa mga motorista Kung mayroon man daw lumabag, warningan na muna yung motorista. Isang team pa lamang ito nakikita nyo at marami pa silang teams dito sa kahabaan ng EDSA. Tatagal po ng isang linggo ang pagpapaalala ng MMDA sa mga motorcycle rider na huwag dumaan sa bike lane. Pagkatapos naman yan ay maninikit na sila. 1,000 pesos yung multa para doon sa mga mahuhuli na motorcycle rider na lalabag dyan. Yan muna yung latest mula rito sa EDSA San Juan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Ginugunita po ngayong araw ang ika-4 na pong anibersaryo ng pagkamatay ni dating Senador Ninoy Aquino at para sa detalye may unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Van, good morning. 40 taon na nakalipas mula nang paslangin si Senador Ninoy Aquino dito sa Terminal 1 ng dati yan Manila International Airport. Nakasakay niya noon si Rebecca Quijano mula Taipei, nalalapag sana rito sa airport noong August 21, 1983 at nakausap niya ang senador bago paslangin. Tinanong niya kung natatakot ba siya. Sabi raw ng senador ay ngumiti lamang. Naroon din noong araw na yon si Ramon Balang na airport personnel at nakita niya mismo yung katawan ng pinaslang na senador sa tarmac. Takot ang nanaig sa kanya at hindi siya lumabas ng bahay ng ilang buwan matapos mangyari yon. Nagtipon-tipon sila rito pati ang August 21 movement sa Terminal 1 para gunitain ang 40th anniversary ng pagpaslang kay Senador Ninoy Aquino. Ayon sa historian na si Xiao Chua, hindi pa rin nawawala ang kahalagahan ng araw na ito, partikular na sa naging paninindigan ni Senador Ninoy noon para sa demokrasya sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa isang written statement, nakiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa pag-alala sa Ninoy Aquino Day, bagamat isa sa mga pangunahing political adversary ni Ninoy noon ang kanyang ama. Sinabi ng Pangulo na dapat lampasan ngayon ang political barriers para sa kapakanan ng Pilipinas. Nagpasalamat naman ng ikalimang apo ni Ninoy na si Francis Aquino sa lahat ng dumalo sa paggunita sa kanyang lolo. Matapos nito ay pupunta na yung motorcade ng grupo sa Santo Domingo Church para sa isang commemorative na misa. Ito ang unang balita mula rito sa Terminal 1 ng NAIA, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.